Yan guys, ang ating motor na UI ay ipapagawa natin. Kasi yung kanyang bearing ay nauga na. Ayan, pinapalitan na ng bearing yan. Kaya pinupukpok.
Wow!
Nakita nyo.
Sulay!
Puro kalawang na, oh. Dami ng kalawang. Tapos, ayan. Daming kalawang. Tapos, yung, ayan, bago na yung, ano, bearing. Ayan, sinasalpak na yung bearing. Bago na yan. Bagong bago. Ngayon, nilalagyan na ng grasa para magkaroon ng, ano, dulas. Ayan. Tapos, yung itong ginagawa, ayan, pinupukpok na para ipasok yung bearing sa loob ng gulong. Tapos, ang sinunod naman natin itong brake natin sa unahan, guys, kasi pinalitan ng brake pad dahil malapit na siyang mapudpud. <laughs> Ayan, oh, tinatanggal. Sobrang tigas, so tinatanggal niya yung brake pad. Ayan, oh. Malapit na. Kaya nililinis yung mga kalawang, daming kalawang. Ayan. Hindi niya mailabas yung ano, yung nagpa-pump sa loob sa brake pad. Tigas eh. Ayan, naikabit na yung bagong brake pad. Ila-lock na lang niya to. Oo. Ayan.
Huwag ka na uminom ng kulang.
Na sa gulong.
Ano ba yun?
Oo.
Dalawa nagawa. Ang bearing, bago yung brake pad sa unahan. Ayan, naayos na yung motor natin, guys. Ayan.
Hindi sa inom ng kulang.
Thanks for watching. Maraming salamat po sa inyo sa viewing. Okay. Ayan. Testing, testing. Testing. Ayan. Okay na. Pwede na.